Amen.
Narito na naman tayo para mag-aral sa salita ng Diyos. Bago tayo mag-umpisa, may hihilingin ako sa inyo. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marloncurit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Jesucristo, ating Panginoong tagapagligtas. Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na ay manalangin. Ama naming Diyos nga makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Narito po kami, Ama, para mag-aral sa iyong salita. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na ito, na sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas.
Amen.
Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo na aming Panginoong tagapagligtas. Amen. Mga kapatid, kaibigan, sa umagang ito dito tayo mag-aral sa Apokalipsis Kapitulo twenty-one, versikulo singko hanggang eight. Ito ang sinasabi dito sa versikulo singko. At sinabi ng nakaupo sa trono, masdan ninyo, gina, ginagawa kong bago ang lahat ng mga bagay. Sinabi rin niya, isulat mo sapagkat ang mga salitang ito ay tapat at tunay. Yan ang sinasabi. Binago na ng Panginoon ang lahat ng bagay. Langit, lupa, dagat, lahat binago, pati tayo. Babaguhin ng Diyos. Ayan ang ibig sabihin nito. Dahil ang Diyos ay makapangyarihan. Paniwalaan natin ito dahil ito ay katotohanan. Sais. Ito ang sinasabi dito sa versikulo sais. At sinabi niya sa akin, naganap na ako ang Alpha at ang Omega, ang pasimula at ang wakas. Ang nauuhaw ay aking paiinumin ng walang bayad na bukal ng tubig ng buhay. Ayan. Pag tayo ay sumunod sa Panginoon, pag tayo ay nananalig sa Panginoon, pag tayo ay tumanggap kay Kristo, paiinumin niya tayo ng tubig na bukal ng buhay. Ayan. Ayan, mga kapatid, ang mangyayari sa mga tao nga sumasampalataya kay Kristo, mga nananalig at tumanggap kay Kristo, paiinumin ng tubig ng bukal ng buhay. Ayan. Dahil mahal tayo ng Diyos, mga kapatid kaibigan. Ayan ang mangyayari. Siyete. Ito ang sinasabi sa versikulo siyete. Ang magtatagumpay ay magmamana ng mga bagay na ito, at ako'y magiging Diyos niya, at siya'y magiging anak ko. Ang magtatagumpay, magiging anak tayo ng Diyos. Oh, yan ang sinasabi rito. Basta magtagumpay, siya ang ating Panginoon at tayo ay mga anak ng Diyos. Yan. Yan ang sinasabi rito. Magiging anak tayo ng Diyos pag tayo magtagumpay. Oh, ang ibig sabihin nito, manalig kay Kristo, tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas, gumawa ng mabuti. Yan. Para ang Diyos ay hindi magalit sa atin. Gawin natin ang mga mabubuting bagay, mga mabubuting salita. Ayan. Ayan. Paglingkuran natin ang Diyos hanggang tayo ay nabubuhay dito sa mundong ito. Ayan. Yan ang sinasabing ang nagtatagumpay. Sumusunod sa Diyos. Ayan. Last verse, eight. Ito ang sinasabi dito sa versikulo eight. Ngunit sa mga duwag, sa mga hindi nanam, nananampalataya, mga karumaldumal, mga mamamatay tao, mga mapek, mapakiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, at sa lahat na mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa lawa na nagliliyab sa apoy at asupre, na siyang ikalawang kamatayan. Ayan ang mga ang sinasabi mga duwag, mga taksil, mga mamamatay tao, mga nakiapid, yan, yan, mga sinungaling, ang mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Doon ilalagay sa nagliliyab na apoy at asupre. Ayan ang pangalawang kamatayan. Yun ang impyerno, mga kapatid kaibigan. Kaya itong lahat nga sinasabi dito, dapat iwasan natin ito.
Yung, ah, ano, mamamatay tao. Daming mga, mga, mga killer, dami. Daming mga mapik, mapakiapid. Yan. Daming mga sinungaling. Daming mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Yan. Anong mangyayari? Doon ilalagay sa nagliliab na apoy at asupre. Ayan ang pangalawang kamatayan. Yun ang impyerno. Kaya mga kapatid kaibigan, itong mensahe na to, paniwalaan natin ito. Huwag natin itong baliwalain. Dahil ito ay katotohanan ito. Mangyayari ito. Basta ang Diyos ang may sabi, matutupad at magaganap. Kaya, ngayon, tayo may pag-asa pa. Dahil buhay pa tayo, mga kapatid, kaibigan. Basta buhay, may pag-asa. Pero, pag namatay ka na hindi ka ligtas ngayong buhay ka pa, ang hihintayin mo ay hatol na ng Diyos. Wala na. Wala nang pag-asa. Pag ang tao namatay nga hindi ligtas, ngayong buhay pa siya. Dahil ang kaligtasan, ngayong buhay pa tayo. Pangalawang Korinto, Kapitulo sais, versikulo dos. Ngayon ang araw ng kaligtasan. Buhay pa tayo. Basta magsabi ang Diyos ng ngayon, buhay pa tayo niyan. Kaya tiyakin natin ang ating kaligtasan. Ngayong buhay pa tayo. Paano pagtiyak sa kaligtasan? Ganito, lumapit tayo kay Kristo. Humingi tayo ng tawad sa lahat ng ating mga nagawang mga pagkakasala. Aminin natin na tayo'y nagkakasala. Tapos natin nahingian ng tawad ang ating mga kasalanan, manalig kay Kristo. Tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Diyan tayo nagkaroon ng buhay na walang hanggan. Pangalan natin ay nakasulat sa aklat ng buhay. Iyan. Iyan ang katiyakan. Dahil ang kaligtasan nasa pananalig at pagtanggap kay Kristo. Diyan tayo naliligtas. Pagkatapos natin tinanggap, ano ang ating gagawin? Magpabautismo sa pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo. Dahil mahalaga ang bautismo. Paglubog mo sa tubig, namatay ka kasama ni Kristo. Pag-ahon mo sa tubig, nabuhay ka kasama ni Kristo. Kaya ang sabi ng Diyos, ikaw ay bagong nilalang na. Wala na ang dating pagkatao. Pangalawang Korinto, Kapitulo singko, versikulo disisete. Bagong nilalang ka na. Ano pang sinabi? Ikaw ay nakatawid na sa kamatayan tungo sa buhay na walang hanggan. Juan singko twenty-four.
Buhay ka pa. Nakatawid ka na sa kamatayan tungo sa buhay na walang hanggan. Bakit? Namatay ka na kasama ni Kristo. Nabuhay ka kasama ni Kristo. Ano pang sinabi? Kailangan ipanganak muli sa Espiritu. Dahil pag sa laman ka manatili, ang laman mahilig gumawa ng kasalanan, mamamatay ka. Dahil ang laman ay laging gumawa ng kasalanan. Ano ang kabayaran ng kasalanan? Kamatayan. Kaya nga, ang sabi ng Diyos, kailangan ipanganak ka muli sa Espiritu. Diyan, nagiging born again ka. Ipinanganak ka sa Espiritu. Yan ang ibig sabihin ng bautismo. Ano ang gagawin pagkatapos mong nabautismuhan? Sundin ang utos ng Diyos. Huwag lapastanganin ang utos ng Diyos. Huwag itakwil, huwag burahin ang utos ng Diyos. Kaya ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo sa Juan fourteen, versikulo fifteen, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Yan ang sabi ng ating Panginoon. Kaya ang Diyos Ama naglagay ng palatandaan, nasa utos. Ano ang palatandaan ng Diyos? Ang ikapitong araw, ang Sabat. Dahil ang Sabat ay ipinagpahinga ng Diyos. Banal na araw yan. Binasukod para sa Diyos. Para tayo ay sumamba sa Diyos sa araw ng Sabat. Yan ang palatandaan ng Diyos. Kila, sabi ng Diyos, kilala ninyo ako, kilala ko kayo. Ezekiel twenty twenty. Ayan. Ayan ang sabi ng Diyos. Kaya nga sa bagong langit, bagong lupa, ang samba roon ay Sabat. Hindi Linggo. Saan mabasa? Isaias, Kapitulo sesenta y seis, versikulo twenty-two hanggang twenty-three. Sa versikulo twenty-two, mababasa mo ang bagong langit, bagong lupa. Tiyak, mababasa mo yan. Sa versikulo twenty-three, pag nakabasa ka ng araw ng pamamahinga, Sabat yan. May Biblia nga ang nakasulat, araw ng pamamahinga. Pero dito, dito sa hawak ko ngayon na Biblia nga ginagamit ko, ang nakasulat dito ay Sabat. Lahat ng bansa pupunta para sumamba sa Diyos sa araw ng Sabat. Mukhaan, harapan, makikita natin ang Diyos nating sinasamba.
Pero mga kapatid kaibigan, hindi makapasok doon, hindi makapagsamba roon ang mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Dahil iba ang destinasyon ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Ang destinasyon noon ay lawa na apoy. Ang lawa na apoy, yun ang pangalawang kamatayan, yun ang impyerno. Ayan ang paglagyan ng mga pangalan nga hindi nakasulat sa aklat ng buhay. Yan mga kapatid kaibigan, ito katotohanan. Wala ito halo nga kasinungalingan. Kaya nga ipinahayag itong salita ng Diyos sa buong mundo para malaman ng lahat ng tao nga ang samba nga gusto ng Diyos ay Sabat. Dito pa lang sa lupa, tinuturuan na tayo ng Diyos. Para pag tayo makapunta ron sa bagong langit, bagong lupa, ang samba ron ay Sabat. Huwag lang tayo magalit, mga kapatid kaibigan. Buksan ang ating isip, ating puso. Nga itong salita na ito ay matanggap natin. Dahil ito ay katotohanan. Ang Diyos ang may sabi nito. Hindi ako. Ginamit lang ako ng Diyos bilang instrumento nga maipahayag ang kanyang salita sa buong mundo. Ipinakilala ang tagapagligtas. Sinong tagapagligtas? Si Jesucristo. Siya lamang ang tagapagligtas. Gawa four twelve. Bautismo, tinuturuan tayo. Kautusan, tinuturuan tayo. Araw ng gusto ng Diyos na siya sambahin, tinuturuan tayo ang Sabat. Ayan, mga kapatid kaibigan, kompleto ang itinuturo ng Diyos. Tinuturuan tayo, kaligtasan, ngayong buhay pa tayo. Yan. Mga kapatid kaibigan, ngayon narinig ninyo itong mensahe nito. Paniwalaan natin ito dahil ito katotohanan. Para sa lahat ito. Sa akin, sa lahat ng tao sa buong mundo. Ayan. Kaya tayo maniwala sa salita ng Diyos dahil ito, buhay ang salita ng Diyos. Makapangyarihan ang salita ng Diyos. Kaya mga kapatid kaibigan, lahat ay alam ng tao dahil itinuro ng Diyos ito. Maliban lang sa mga tao nga hindi maniwala, hindi nananalig kay Kristo, hindi tumanggap kay Kristo. Kaya ang pangalan wala sa aklat ng buhay. Hanggang dito na lang tayo mga kapatid kaibigan. Paki-subscribe, paki-like, paki-share sa aming munting YouTube channel, Marlon Curit YouTube channel, para mapabilis pagpalaganap ang salita ng Diyos sa buong mundo at maipakilala natin ang ating Panginoong Jesucristo, nating Panginoong tagapagligtas.
Paki-subscribe, paki-like, paki-share. Maraming salamat po. Tayo na'y manalangin. Ama naming Diyos nga makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon, sa mga salita mo naming napag-aralan ngayong umagang ito. Basbasan mo po, Panginoon, ang lahat ng taga-subaybay at lahat ng tagapakinig nitong mensahe na ito, na sila'y makakilala sa iyo at ikaw ay tanggapin bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang aming hiling at samot dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo, aming Panginoong tagapagligtas. Amen.